Lakas ng aircon ko. Kasi ano, thirty-four ngayon, thirty-four. Ay, wala na pala akong gas. Papagas na ako. Ayan. Dito tayo ngayon, kukuha tayo ng itlog. <laughs> May nagbebenta ng itlog eh.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Nakuha na natin. Dito kami nakatira dati. Gusto nyo, puntahan natin saglit. <laughs> Ikot tayo dito. Dito. Ayan, dito eh oh. Kung naaalala nyo yung mga lumang vlog namin, ayan. Nagre-reminisce lang. <laughs> Daan lang tayo saglit. Dito nag-aabang ng bus sila, ano, di ba? Sila Dylan. Dito, yan, yan, yan. Yan sa kanto na yan. Ay, si, sila Dave pala nung nag-aaral sila, tsaka sila Lian. Yan, dyan sa may Honda na van. Yan, sa Odyssey. Tapos, ito yung apartment namin. Dati, yan, McCarthy Village. Marami nagtatanong sa akin ng mga bago. Gusto daw nilang ano dito, tumira rin. Ang last na tawag ko dito, puno na eh. Ewan ko lang ngayon. Ayan ha. Ang upa namin dati dito, nine eighty. Hindi ko lang alam ngayon. Ayun yung bahay namin, no, <laughs> dati. Ayun no, yung may ano na. Meron nang nilagay na ano, ayun no. Tatapat ko ah. Ayun no, may nilagay ng parang ano ba to, gazebo. Naglagay yung nakatira. Hindi namin naisip dati yan ah. <laughs> Ayan. Wala lang, nakakatawa lang, no? Papakita ko mamaya yung egg na nabili natin. Ayan. three hundred pieces, sixty-five dollars. Galing farm, tapos, ano siya, laki sa farm. <laughs> Yung kaya title nito, Laki sa Farm. <laughs> Ako po'y laki sa farm. Ayan. Balita ko, wala na daw sa Pilipinas yun, ah. <laughs> Ayan. Tapos ano ba? Ayun. Ah, binibenta daw sa store yon. Kaya nakatipid tayo, 'di ba? sixty-five, three hundred pieces. Yun nga lang small. Yung large nila, one hundred fifty pieces, pero double yolk. Yolk. Parang gano'n, double, tas malaki, malaki daw. Sabi ko, sige, next time na lang yung large na bibilhin ko. Ito three hundred pieces kasi, di ba? Maganda. Kung gaano, kung maliit lang siya, di okay lang din. At least three hundred pieces. Yan. Uwi na tayo. Ayan, nakakatawa, no? Yung ba dati nating tinirahan.
Yung mga nanonood ng vlog ng mga twenty nineteen, yan, maaalala niyo yan. Pwede nyo rin balikan yung nasa apartment pa kami. Ayan. Uwi na tayo. Yan. Saan na ba yun? Gunting. Ang gunting? May nakalagay po. three to four P M. Diyan ko kukunin. Ay, nakatali. Eh, nakatali, nakatali. Small lang to. three hundred pieces. Galing ng farm. Hmm. Ano to ah? Ano ba to? Ah, ayun. Ayun na siya. Organic. Small. <laughs> Ayos na. Ayan. Tapos, meron din dito. Oh, di ba? Oh. Susunod yung large naman ang order namin. Subok lang, subok. Yung mga construction worker dito. No? Mga mga artista eh. <laughs> Ayan, <laughs> nagpipiso, no? Diba? Construction season, pero malapit ang matapos. Kasi nagdidilaw na ang mga dahon. Ba't makulimlim doon? Parang may ano, no?
Ay no, mamukon din.
Umambon? Oh. Kaya pala tong sasakyan, tingnan nyo, ang dagta niya ng alikabok. Kasi ano, umambon din pala doon sa trabaho. Pupuntahan namin ngayon yung in-order namin na bakit ang ngayon ang tagal. Hindi pa ako tinatawagan. Order ako ng ano eh, ng upuan na pang ano, pang C E O.
Si
<laughs> Pang C E O eh, no? Pang mayaman eh, no? Hindi, kailangan kasi, wala kasi akong upuan na pag nagla-live. Eh, naka-sale yung ano, pang office na upuan doon. Kaya binili namin. Ang problema, sa isang buwan na, hindi pa ako tinatawagan. Kasi nirefund namin yung ano, yung ano ba to? Yung insurance ng sofa namin. May insurance yun eh. Nirefund namin. Para mag, ayun, yun ang pinambili namin ng ano, upuan. Baka talagang matagal kasi nga, di ba? Pa-process pa yun, no? Pero malalaman natin.
Yan dito, oh. One lane lang, oh. Ginagawa kasi yung ano dito, yung ano ng tubig. Para nagpapalit sila ng mga tubo. Ayun, oh, may nag may nagde-detect ng speed. Ayun yung tubo. Ano, ano pala, kulay blue, no? Ayun, oh, parang malaking P V C pipe, no? Yung mga tubo. Ayan, oh. Makikita yung speed mo. sixty lang daw kasi. Pagka may construction, yan, sixty. Pagka may maraming tao, thirty. thirty minsan eh. Tagal na nilang ginagawa ito eh. Mga ano yata ito? Mayo? May pa lang gumagawa na sila eh. Ayan yung mga tubo. Yan lang. Mukhang bago pa to, no? Kita natin yung train eh. Bago pa to. Medyo matatag, ano? Medyo matagal to. Tingnan mo ah, six twenty. Ewan natin kung kalahati na ba yun o one four. Ah, six twenty. four twenty pala. Makulit ang highway dito. May release and train eh.
Sa Pilipinas ba may ano?
Meron pero hindi yung highway yata. Yung parang mga service road lang, di ba? Yung mga ganun sa Bicutan, ganun. Pero to highway.
Tapos na.
Tapos na?
Hmm.
Ah, maikli. Medyo binuwenas tayo. O, na timingan natin na ano na ano. Tutuyo na. Tingnan nyo yung mga ano damo. Matutuyo, no? Sobrang init. Ang napansin ko sa Vancouver nung pumunta tayo, malalago yung mga damo sa gilid, no?
Oo. Condo kasi.
Hindi nila, ano, greenery, no? Hindi daw nila kinakat, no? Pero meron daw minsan, pero pag mga ganyan to, hindi nila kinakat sa Vancouver. Buti na lang, di natin. Ay, yung kulay itim sana pala na tren. Yun yung mahaba, yun kulay white yun eh.
Nga.
<laughs> Yun. Hindi sila tumawag. Pero okay na daw. Ah, maganda yan ah. Marmol, no? Ay, biyak na. Hindi pala maganda, biyak na. Ayun, malakas ang sounds. Malakas ang sounds yan. Naka-sale sila, oh. Oo nga, no? one eighty-nine, no? Yun. Okay na daw sa ano? Sa warehouse. Kukunin na lang namin for pick up. Yung aking chair. Miscommunication. Di ba, Dylan? Nag-email lang daw sila. Hindi sila tumawag. Yung. Dito kami ngayon sa Jollibee habang parang babagyo yata. Sila na lang. Di na kami nag-drive-thru kasi gusto daw nilang mapil na ano. Na ano, yun yung order, di ba? Para mapil ang Jollibee. Yung Jollibee tayo. Sunod na kaya tayo. Kuha na natin Jollibee sa loob. Sunod na nga tayo. <laughs> Sunod na tayo. Oh, ayun o. Mga, mga geese, goose. Ganon. Tingnan nyo, may kumakain na puti. Ayan, family. Diba? Puti. Uy, may kidlat-kidlat pa. Pasok tayo. Jollibee tayo. Skip the wait on your next visit. Yun. Jollibee. Presyo ng Jollibee dito. Kayo nila magkumpara. Sana kita. Ayan. Dito ka nakakain?
Dala mo yung isang chi, yung ano mo.
<laughs> Yung sa Costco. Dala mo yung chicken ng Costco. Dito na tayo kakain. Dylan, saan na tayo kakain dito? Ay? Dito na ako sa bahay.
Bahay. Uulan na oh.
Uulan na eh. Bakit wala bang bubong? Wala bang bubong tuloy yan? <laughs> Waiting. Umupo muna kami kasi wala namang masyadong customer. Ayan.
Lalagay ko dito para
Saan? Ano yung ano mo, wallet mo? Yes! Saan mo binili? Ay, ito yung binili mo sa Calgary?
yeah, with my own money.
Pati nga pera mo kung nakaipon ka na.
Wala akong pera.
Wow! Dami nang naipon ni Lian, no? Puro taglilima. <laughs> Magastos. Magastos. <laughs> Yun, tara na. Ayun na, kinuha ni ni Mama. Let's go, Lian. Dumadami na rin ang tao. Sa bahay kami kakain para puwersa. Yun, no? Ayan na, naulan na. <laughs> Dylan, go! <laughs> Go! Uy, Lian, Canadian, hindi tumatakbo. <laughs> Hindi tumatakbo sa ambon. Canadian. Yun, uwi na kami. Yan, ang lakas ng ulan. Free car wash. Pero mas malakas pa dito yung naabutan tayo dati, no? Yung papuntang Calgary. Ang lakas eh. Tsaka, oo, tsaka sobrang dilim nun. Nasa ano kami? Nasa road trip. Yung mga wala talagang bahay. Tingnan nyo tong wiper. Oh. Nag-a-adjust siya pagka malakas yung ulan. Bumibilis siya.
May Equinox pa. Equinox, di ba?
Hindi, ito na yung RAV four na. RAV four na gamit natin nun eh. Naabutan tayo ng ulan. Yun, dito na kami. Dito na kami, lakas ng ulan. Kuha muna tayong payong. Yun, may, may dalang chicken, may dalang hamburger. Grabe, hindi mapigilan eh. Eh. Hungry pa daw siya. Ayan, nanonood kami ng ano, Shah Rukh Khan. Hmm, sunog na ba? Kumuha kami ng kwek-kwek pero walang kulay. Eh, wala siyang kulay. Wala kaming food color eh. Pero pwede na yan. Tapos ito yung sauce. Diba?
Ito na yung nagawa kanina. Ay, excuse me. Ang aming merienda ngayon, Kwek-kwek style. <laughs> Kwek-kwek style. <laughs> Pwede na yan, kaysa wala. Pag nag-crave ka, ikaw na lang gumawa. Dito sa Canada, pag nagki-crave ka, ikaw ang gagawa eh. Isipin mo paano siya gawin. Diba? At saka marami kaming itlog ngayon, diba? Bumili kami ng <laughs> three hundred pieces yan, no? Na small. Mm. Masarap sana yung suka na may pipino eh, no? Eh wala kami, kaya yan na lang ginawa namin. Yun, kain tayo. Let's eat. Yun, no? Uy, parang fishball lang ah. Oh, may ganunan pa. Sasawsaw daw nila, parang fishball. Yung laki-laki nito eh. <laughs> Tapos, samahan mo siya ng ano, anemic na melon. Oh, may stick din naman eh. Oh, tawagin na natin mga dinosaur. Dave, Dylan, Lian. Yun. Kain tayo. Una na ako naglagay. Saan na sila? Yung tatlo. Tumakbo na. Tumakbo na yung tatlo eh. Kumuha lang eh. Ayan oh. Oh! Parang ano rin eh. Parang Pilipinas lang eh oh.
Sa kanto lang to ah.
<laughs> Tapos may partner na ganito. Tadaan! Yun, salamat sa ano ah, baso ah, Nurse Bay ah. May pangalan pa yan. Yun oh, kain tayo. Yun, dito ako sa Y Q R Regina International Airport. Ayan. Nagdadatingan na yung mga Uber driver. Ayan. May nakuha kasi akong pasahero. Ayun, nanonood tayo ng Netflix tapos biglang tumunog. Nakuha natin dito lang. <laughs> Malapit lang dito. As in, ano, <laughs> malapit lang. Kaya, yun. Esakto, tinignan ko yung flight. May parating na eroplano. Kaya, yun. In five minutes, yung ano niya, yung talagang schedule na dating niya. Kaya, hintay na rin tayo dito. Sayang. Tapos, pag nakakuha tayo, yun, uwi na tayo. Kaya, yun.
Hintay-hintay lang. Ayan yung flag niya. Ayan. Ay, hindi nakikita. Ayan. Eh, flag ng U S, Canada, tsaka Saskatchewan. Ayan. Ganito ang airport dito sa amin, ah. Dito ka lang maghihintay. Hindi ka pwedeng pumunta doon kasi. Pag pumunta ka doon, huhulihin ka pag nakapark ka doon. Kaya dito ang waiting. Pag susundo rin kayo, dito rin kayo maghihintay. Ayan, dito rin. Dito rin ang hintayan. Kung ayaw nyo magbayad ng parking, ha. Pero kung gusto nyo magbayad ng parking, doon kayo didiretso. Doon, doon, yan, doon. Hindi ako masyado kita eh. Pasensya na. Ayun na, bumaba na yung mga pasahero. Ay, pasahero, yung driver. Ayan. Minsan kasi ginagawang pahingahan din to ng mga driver eh. Lalo na may mga bumabiyahe na kayo. Dumilim, sorry. Lalo na yung mga ano, yung mga full-time Uber driver. Alam nila yung schedule ng ano, eh, nagdadating ano. Alam mo yung schedule ng, alam nila yung schedule ng mga flight, yung dating ng bus. Yung bus doon minsan na nag-aabang ako, alam nila lahat yan. Yung pagka-schedule, ay pag-schedule, pagka full-time ka yun, kailangan aralin mo lahat. Ayan. Kaya, hintay-hintay lang tayo dito. Sagot tayo ng mga message habang naghihintay. Ayan. Lapit na yun. Ayan. Tambay-tambay muna.